Respect have mutual respect and it goes both ways. The respect begets respect. goes both ways. Bibi Gandang Hari nagbigay ng kanyang opinyon at saloobin patungkol sa mainit na isyo ngayon kay Jod Bacalso at sa isang waiter na kanyang pinatayo ng halos dalawang oras dahil lamang sa tinawag siya nitong sir. Mula sa naging TikTok live nito lamang ni Bibi Gandang Hari ay mapapanood natin ang kanyang naging opinyon kung saan ay inamin nito na talaga nga naman umanong nakakainit ng ulo at nakakagalit bilang isang member ng LGBTQ ang tawagin na sir. Ngunit hindi naman umano ito dahilan upang mamahiya at gawin pa ang bagay na ito sa isang tao. Binanggit din ito sa kanyang naging live ang respeto umano sa isa't isa bilang kapwa-tao. Narito panuuri natin ang naging buong TikTok live ni Bibi Gandanghari. Ni Jude yung waiter kasi tinawag siyang... Ano? Tinawag siyang what? Pinatayo niya yung waiter dahil tinawag siyang may ganyan ding parang may ganyan ding issue dito sa Amerika pero ibang personality naman pero it's the same thing si Jude ba yun? Dava from I always been feel ikaw chisposa ka ha baka mali-mali itong mga chinichismis mo sa akin ha dito pa sa tiktok na no, chismis nasa call, ano? Good morning, mama ma ma from Bacolod. Okay, lagay niyo yung mga pangalan niyo sa last ng message para ma tinawag niyang siyang sir. Si... Okay, tinawag siyang sir. Ayaw niya, of course. Kasi, sino bang Jude to? Kasi, sino bang Jude to? Pinatayo ng umitin o mas tuwag oh, dahil natawag siya. Sir, may an po. May an. Sino yung... Ano sino yung Jude ito? Sino yung Jude? Jude ba ka? sa <laughs> Sabi ko na nga Buti na lang. Buti na lang. Uh, hindi ako... Um, kung si... Naku! Talaga. Okay. Naku, buti na lang Hindi ako basta bigay na bigay ng uh, Aloha from Hawaii. Okay. O si Jude Bacol. Well, ah. ang ah, mapapayo ko na. Kasi ang dami ko ng pinagdaanan ganyan eh aminin ko naman, nakakainit talaga ng ulo. So, yun. Yung nakakapandilim ng paningin. Hindi kasi naiintindihan to ng ibang tao kasi wala kayo sa position. But, try to do empathy. Eh, talagang, hindi ko rin na maalam bakit gano'n ang epekto. Nakakagalit talaga. Pero, hindi ko pa naman nagawa na magpatay ng tao. <laughs> Pinaka-worst ko na yata ang ginawa. Inaway ko talaga, diba? Nag galit na galit talaga ako. Inaway ko. Pero hindi ko naman pinatayo. Ang bait din ng waiter para tumayo. <laughs> so sana, moral of the story ay respect. Diba? Mutual respect and it goes both ways. Diba? Respect begets respect. Goes both ways. Kasi respect, kasi respect with understand comes with understanding. Kasi if you understand na ano yung pinanggagalingan ng isa? Empathy, mga kaibigan. Empathy. In this particular moment, kailangan niya talaga ng empathy para magka-empathyan. So, madaling sabihin kasi na sana na huwag na lang maka-apekto ng ganun. Pero yun nga sinasabi ko, hindi na naman namin alam kung saan ang gagaling yun. Yung init na puno na yun. But it's a learning lesson. Kasi pwede rin maintindihan on the other end, on our side, na hindi rin lahat ng tao na iintindihan ito pinagdadaanan namin. So, baka sa kanila baliwala yun. Hindi rin nila alam yung intensity, no? power ng word na yun over us. So, That's why. That's what I meant. And I say, it, it, it's really just respect. Respect. Respect what you see. What you see, eh, bigay mo na yun. na yung nakita mo eh. Pokotrahin mo pa ba yun? Pero huwag natin alihin. So, yun. So, diba? Kasi ang mahirap dyan because sa mga ganyan mga pangyayari, nagkakaguntuloy ng panic-panic. Yun, ang, yun ang danger dyan. Because, Now we're proving who's right, who's right or wrong. Kasi may umakot na sa ganung punto. Eh, wala namang tama at mali. I mean, you know, it's Kasi kung nga, meron kasing iba. Pwede kasing hindi nang nagkakaintindihan. At basically, yun yun. It's si a reality. Namiyari talaga. So, I think we just have to know how to deal with it in a more mature manner or something. Peaceful manner. Diba? Kahit alam mo makaka-offend na. Pero sana doon sa iba, please. Kapag niyo ng babae ang itsura, edi ma'am na yun. Kapag niyo lalaki ang itsura, edi seryo yun. pag sinabi ng babae ang itsura, no, call me sir o di sir. Pero kapag babae, hindi ano mo na, bigyan mo na yung benefit of the doubt. Ma'am na yun. Diba? Para maiwasan. Yun naman sa kabilang panig. Unless na sabihin nung nakababae, no, I'm a sir. So, I'm yes, a sir. Diba? Diba?